Alam mo yan, una-una, di ko sila nakakausap, di ba? Parang first principle na gagamitin natin dito. Eh, kung meron silang nakukuhang perang hindi dapat, isauli sa publiko. Di ba mga first condition natin yan? Di ba? You don't walk off laughing at the system because you enrich yourself and not the country. Hindi. Dito, you give it back to the state where it rightfully belongs before you can even be considered for immunity. Yun talaga ang Whistleblower Act eh. We have to work on those premises.
So, sir, hindi niyo po sa mga kasama ni Discaya, balik na po yung mga
Hindi, papa-forensic accounting natin. We cannot rely on anybody's word here. We already have, we're organizing a team from the NBI. Yung pinakamagaling na forensic accountant ng NBI is already on board. Kausap na ni Usec Andres, yung ating forensic accountant.
Sir, sa forfeiture ba yan?
Forfeiture, tsaka para kung magkakaroon sila ng offer to return, tama ba yung figure o hindi? Kasi yun nga, kinakailangan makita yan. Yung money trail, dapat makita yung money trail.
Stop na muna natin dyan, mga kababayan. So anong pinapalabas dito? Ito ay 2 days ago, mga kababayan, ha. DOJ Secretary Crispin Boying Remulla, mga kababayan. DOJ. <clears throat> No. Kung balikan natin yung mga nangyayari, mga kababayan, lalong-lalo na last year, di ba? Ang bilis ng aksyon nila, di ba, kapag Sara Duterte yung gusto nilang kasuhan. O, di ba? Nagsabi lang si VP Sara, "Oh, kung may mangyari sa akin, ito gawin mo sa tatlong to." Di ba? Agad-agad, kaso agad, di ba, mga kababayan? O, kay VP Sara. Ang bilis ng aksyon, di ba? At sino pa? Halimbawa, itong si Patidongan, mga kababayan. Oh, state witness. Pero dito, sa mga Discaya, mga kababayan, di, soli mo na. Soli mo na yung pera. Of course, ako bilang taxpayer, mga kababayan, of course, gusto kong maisoli yan lahat, mga kababayan. Pero unang-unang issue dito, ha? Unang-unang issue dito, mga kababayan, paano natin malalaman na yung pera or kinita ng mga Discaya ay nakaw galing sa gobyerno? Kasi in the first place, mga kababayan, hindi yan mga opisyal ng gobyerno. Pribadong tao yan. Saan ka makakita ng pribadong tao na mayroong kapangyarihang magnakaw ng pera ng taong bayan? Oh, di ba? Gumawa ba sila ng batas? Nag-insert ba sila ng proyekto sa GAA?
Di ba? Sila ba ang pumirma ng mga dokumento sa mga proyekto bago bayaran yung kanilang sarili? Di ba? Ang ginawa lang nila, nagnegosyo sila, kumpleto sila sa documents, sumali sa bidding, o, di ba? Sumali pati kunwari na mayroong bidding or fake bidding, tapos nakuha nila yung proyekto, nagbigay sila ng serbisyo, kumolekta sila ng bayad. Anong masama doon? May masama kapag mayroong ghost projects, substandards at iba pa. Eh di dapat kasuhan. Di ba? O, then kung mapapatunayan na guilty, mga kababayan, then of course kailangan magbayad or magsuli. Di ba? Pero of course, kung as of the moment, mga kababayan, paano malalaman ni DOJ Remulla, mga kababayan, na itong mga Discaya eh nagnakaw ng pera ng taong bayan at dapat isuli nila? Di ba? Hindi ba dapat yung unahin ay yung talagang totoong nagnakaw ng pera ng taong bayan? Yung mga opisyal na mayroong kapangyarihan talaga na magnakaw ng pera ng taong bayan. Wala namang ibang taong magkakaroon ng kapangyarihan na magnakaw ng pera ng taong bayan kundi yung mga opisyalis lang ng gobyerno. Yung mga empleyado hanggang doon sa pinakamataas na anong tawag nito? Na opisyal ng gobyerno. Diba? O, halimbawa, sa BIR, hindi tama yung reporting mo kasi binayaran mo yung empleyado ng BIR. Kasabwat ka lang. Yung nagnakaw ng pera ng taong bayan, yung empleyado ng BIR, mga kababayan. Again, correct me if I'm wrong, ha? Kasi pinapalabas dito na itong mga Discaya ay nagkaroon ng kapangyarihan para nakawin yung pera ng taong bayan. Hindi po, mga kababayan. Yung mga opisyal na nag-insert ng mga proyekto na kung saan nakuha ng mga Discaya na humingi ng porsyento. Diba?
Eh anong kukunin mo sa mga Discaya? Eh yung perang nakuha nila, parte doon, ginastos nila para sa mga materyales, sweldo ng empleyado at iba pa. Of course, kailangan mong kumita, di ba? May profit. Pero yung nag-insert ng mga projects, walang ginawa, tumanggap lang, eh dapat yun yung habulin. Kaya nga ni-request ni Marcoleta na kung pwede gawin itong witness kasi walang makapagsasabi ng mga pangalan or walang makapagsasabi na itong congressman na ito ay involved or hindi, kundi sila lang kasi sila yung merong contact. Ha? Direct or indirect. Oh. Yan kasi mga kababayan, eh, ayan ha, unang-unang issue nakikita natin dito. Bakit hindi na lang? O sige, check natin. Pero, kung kakasuhan ka doon sa, halimbawa, substandard na paggawa, ghost projects, o wala, hindi ka exempted, di ba? Pero at least, sa panahong ito, o kung talagang kaisa natin itong si Boying Remulla at ng presidente, mga kababayan, sa paghahanap ng kung sino ang mas may most guilty dito, at least ikukonsidera nila. Ito, di ba? Punta tayo dito ngayon. Dito, ito yung sinasabi ko mga kababayan na anong sabi, anong ano dito? Na magbabago ang direksyon ng investigasyon sa Senado, mga kababayan. Teka lang, nako, sobrang laki nito. Oh, natatakpan ng buong screen natin, mga kababayan. Teka lang, adjust ko lang ha. Oh, ayan. Ayan, oh, ito. Statement of Senate President Vicente Sotto III, mga kababayan. Anong sabi niya dito? Hindi naman pwedeng makakuha sila ng proteksyon ng gobyerno, pero ang dami nilang nakuhang pera ng bayan. Unfair sa mga kababayan natin. Of course, unfair talaga, mga kababayan. Agree ako dyan. Pero, ha? Hinahanap natin dito most guilty. At walang ibang makapagsasabi kundi sila lang, mga kababayan. So kung hindi natin ito sila protektahan, ha? Hindi ito magsasalita, mga kababayan. Hindi natin mahahabol yung totoong most guilty dito.
Di ba? Paano mo hinahabulin? Kung in the first place, hindi mo to protektahan. Hindi mo to gawing witness sa mga nangyayaring nakawan dyan. Sa tingin nyo, magsasalita ito? Oh, ito, patuloy natin. Ang kailangan para maging state witness ka, ibalik mo ang ninakaw mo. Magsabi ka ng totoo, iba ang sinabi sa Senado, iba ang sinabi sa House. Nako, mga kababayan. Ah? Sa pagkakaalam ko, ngayon, ito na, tingnan niyo yung ano, mga kababayan, ha? Pero ito, patuloy muna natin. Sabi nga ni Mayor Vico Sotto, oh, sinungaling sila. Hindi ganon kadali ang hiling nila. Nako, mga kababayan. Alam naman pala ni Vico Sotto, mga kababayan, kung ano yung totoo at hindi. So dapat hindi na lang ito inimbitahan, itong mga Discaya, si Vico Sotto na lang. Di ba? Kasi nga, sabi ko, walang ibang makapagsasabi kung ano yung totoo o hindi. Ito lang mga Discaya, mga kababayan. Of course, mayroon kang kailangan gawin para maglabas yan ng mga pangalan. Kaya nga nailabas yan kasi pinangakuan na proteksyonan niya ng gobyerno. Okay? Ang problema dito, mga kababayan, lumalabas talaga dito na pinoprotektahan, unfortunately, ng bagong Senate President, yung mga kongresistang pinangalanan ng mga Discaya. Again, saan ka makakahanap dyan? Maghihingi ka sa pribadong tao na ibalik yung pera ng taong bayan. In the first place, hindi mo nga pa napatunayan na meron nga ba silang ghost project. Kasi hindi pa nga lumalabas sa hearing. Palagi lang tinatanong, may ghost project ka ba? Tanong, sagot naman, hindi. Wala. Tapos sasabihin, magsabi ka ng totoo. Nagsabi na nga. Sinagot nga na nga yung tanong mo, hindi ka naniniwala, di ba? Ang problema dito, mga kababayan, ang basihan ni Tito Sotto dito na sinungaling yung mga Discaya kasi sinabi daw ni Vico Sotto. Well, probably. O, lahat naman tayo sinungaling, di ba? Pero at some point in time, mga kababayan, na, lalong-lalo na sa ganitong sitwasyon sa mga Discaya, di ba? Most likely, meron ding iba dyan sa kanilang mga sinasabi ay totoo.
So yun nga, walang makapagsasabi kung anong totoo, anong hindi. So dapat dyan, yung mga inilabas na mga pangalan, dapat ipursu dapat yan ng DOJ, NBI, at ng Congress at ng Senate. Pero yan yung problema dito, mga kababayan, wala tayong magagawa eh. Pero punta tayo dito kay Topacio, mga kababayan, kung anong masasabi dito ni Attorney Ferdinand Topacio dito sa mga sinasabi ni Crispin Boying Remulla at ni Tito Sotto, mga kababayan, kasi sinuplak ito. Ito. Okay, speed up lang natin, mga kababayan. Speed up na ito. Play natin, mga kababayan. Again, live tayo ha. Comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito sa idea ni Boying Remulla at Tito Sotto. Yun nga, nagkapareho sila. So mukhang nakikita natin may group chat ito. Or baka nanonood din ng balita si Tito Sotto. Oh, ganun sabi ni Boying Remulla. Ganun din sabihin ko. Oh, parang ganyan. Or tumawag. "Boss, ano nga bang masasabi mo dito? Ano idea mo dito?" Sabi Remulla. "Ano, sir, ipapasuli ko muna yung pera." Sabi ni Sotto, "Sige, sige, boss. Ganyan na lang yung sasabihin ko para magmukha tayong abogado." Ito, patuloy natin, mga kababayan.
Ito, nakakatawa ha. Ito na naman, nag-imbento na naman ng batas. Itong si Primo Boying Remulla. Sabi niya, pwede daw maging state witness ang mga Discaya kung ibabalik nila yung ninakaw daw nila. Bakit may presumption na ninakaw?
Grabe.
Alam niyo, Hindi, hindi, ganito, hindi lang sa judgmental.
Sabi ko, mga kababayan.
Wala po sa batas eh. Unang-una, yun pong presumption na kapag ang iyong sweldo, ay ang iyong yaman ay sobra sa iyong sweldo and therefore ill-gotten, that only pertains to public officials. Hindi po kasama diyan ang Private.
Private.
Yan yung sabi ko, mga kababayan.
Ngayon, ito po yan. Mr. Justice Secretary, ang hirap kasi talaga na ang Justice Secretary mo hindi nakikita ng loob ng courtroom. Mr. Justice Secretary, wala pong batas na nagsasabing bago ka mag-state witness, ha, ay kailangan magbalik ka muna ng pera, i-audit muna yung yaman mo.
Oo.
Wala po, eto po ha. Primo Boying, nasa Rules of Court po, nasa Rule 119, eto lamang po ang requirements para maging state witness. Number one, absolute necessity, ibig sabihin, hindi mo mako-convict yung isang akusado kung wala yung testimonya ng taong gagawing state witness.
Ayun.
In this case, nag-apply.
Opo.
Kasi kung hindi magsasalita sina Discaya, hindi mo mako-convict yung mga sa taga DPWH at saka mga congressmen na nanghihingi. Di ba? O. Number two, not the most guilty. Ito nga, pinalit na na to eh. Dati ang provision ay least guilty. Pinaka hindi guilty.
Opo.
Kasi guilty rin eh.
Opo.
Ngayon, ginawa ng not the most guilty, hindi sila ang pinaka-guilty.
Pinaka-guilty.
Pasok din dahil Ang pinaka-guilty dyan, yung mga congressmen at saka yung mga public officials na nanghihingi.
Oo, yan nga, mga kababayan.
Kung binigyan man sila, di ba, in-explain na nila, napilitan po kami, otherwise, walang projects.
Project.
Okay. Substantial corroboration, may iba pang ebidensya na nagpapatunay doon sa kanilang sinasabi. Oh, di ba may sinasabi na nga mga insertion? Oh, meron po tayong pwedeng i-produce na mga ebidensya, naghihintay na lang, mga testigo na nagsasabing talagang binibigyan ang mga kongresista. Ha?
Opo.
Number four, wala nang ibang testigo kundi sila na ganun ang nature ng testimonya. Mr. Justice Secretary,
Hindi daw. Meron na, nandyan daw si Vico Sotto, sir. Attorney Topacio, nandyan daw si Vico Sotto eh. Di si Vico Sotto na lang gawing witness kasi alam naman ni Vico Sotto kung sinong kongresista ang tumanggap at sinong kongresista ang hindi tumanggap. Eh, si Vico Sotto lang daw may alam eh. Di ba? Ah, ito, patuloy natin.
Wala po. Sinuyod ko na. Baka nga kako tama kayo eh. Baka nakachamba kayo. Hindi pala.
Wala
Baka tama kayo. Sinuyod ko yung Rule 119.
Opo.
Wala pong nakalagay. At Mr. Justice Secretary, baka hindi nyo po alam ha. Baka naman hindi nyo alam. Baka naman alam nyo. Ayaw nyo lang i-discuss. Meron po tayong isa pang batas. Yung Presidential Decree 749. Ito ay iginawad noong panahon ni Pangulong Marcos under the rulemaking powers of the President. Ha? Na naglalayon na bigyan ng immunity yung mga tinatawag na whistleblowers. Matagal na ito. Ito, tingnan natin yung petsa, ha, petsa.
Yung latest yan.
1975 pa.
Wala.
Kasi noon pong under the 1973 Constitution, meron pong tinatawag na Amendment Number 6.
Number 6.
Alam, ano po yung Amendment Number 6? Yan po kasi noon, ang form of government natin ay modified parliamentary system. Tayo ay mayroong, siyempre, ng
So, stop na muna natin dyan, mga kababayan, ha. So, pinakita ko lang dito, mga kababayan, kung ano yung issue dito sa sinasabi ni Boying Remulla at ni Tito Sotto, mga kababayan. Okay? So basically, I think hindi ako naniniwala wala itong staff si Tito Sotto na abogado, mga kababayan. Most likely meron yan. And most likely alam niya na hindi yan pwede. Kasi pribadong tao yung mga Discaya. Ah? Hindi mo pwede, oy, nakaw yung pera mo. Kasi in the first place, mga kababayan, wala sila sa posisyon na nakawin. Walang opportunity. Wala silang opportunity na nakawin yung pera ng taong bayan. Okay? Ang nangyari lang, oh, nagnegosyo sila, nagbidding, nanalo sa bidding. Kung sinong nag-decide na ibigay yung sa kanilang proyekto, hindi naman sila, di ba? Hindi naman yung mga Discaya, "Oh, kami magdesisyon dyan, amin yan."
Yung mga empleyado naman ng DPWH, yung mga engineer na most likely nanghingi sa kanila. So ito nga, sila nga lang ang may alam kung sino itong mga nanghihingi at kanilang mga nabigyan. So again, bakit ka mayroong assumption na yan ay nakaw? Hindi ba? Bakit ang totoong nakaw, yung hindi man lang, wala man lang ginawa, hindi man lang nagbigay ng serbisyo, tapos humingi ng bayad? At mayroong opportunity na gawin yan. Yan nga yung mga opisyalis ng gobyerno at ng DPWH. So bakit hindi ninyo ipursu yan, Boying Remulla at Tito Sotto?